Ito na siya mga ka-L G. Pagkatapos nating mapatubigan kahapon at maabonohan ng final na abono, yun yung Dofus. Ito na po siya ngayon, ang ating sibuyas. Pakita natin. Yan na. Yun. Kalaman na. Yan na siya. Yun. Kalaman na siya. Yun. Mm. Ito. Hopefully, uh, tataas pang presyo para makabawi naman tayo mga ka-L G. Yan. Dofus lang. Mm, final na abono natin dito. Tigdadala, dalawa yung nilagay natin. Tag isang kon. Isang sako. twenty kilos yung Dofus. So, dalawang bag yung nilagay natin. Bali, forty kilos yung nilagay natin dito. Yung final. Okay.